Reklamo. Madam, eroplano.
Yan mo, next year, tayo dyan.
Next year, hindi ako. Uwi ka sa mag-graduate sa anak mo. Kailan ba graduate sa anak mo?
Sana all malaki pakinabang ng pantalon.
Grade six?
Nakapaalam na ako kay madam.
Wak.
Sabi na naman kasi sa akin.
<coughs>
Gusto ko daw umuwi ulit ngayong New Year. Sabi ko, ma'am, pass muna. Magbabayad muna ako. Tagal, tagal. Ang tagal na ni Bebe ngayon. Grade five. Ngayon pasukan, grade six.
Grade six.
Ang graduation nila next year.
Ah, magka... Magka-edad lang pala sila ng bebe ko.
Oo, kaya nga tinatanong kita kung uuwi ka.
twenty, ano? twenty twenty-six?
Six. Tama. Tapos na ang kontrata na.
Sabay, sabay, sabay sila ni Ivan pala gagraduate.
Wala, madam. Hindi ako uuwi.
Hindi, sige. Ako talaga, plano ko yun. Tapos sinabihan ako ng ate ko. Sabi niya, sana naman sa susunod mong uwi, graduation na, kahit huwag ng Pasko.
Oo.
Tapos, sabi ko, oo, huwag ka na maingay. Nakaplano na yan, huwag mong padala-padala. Nakaplano na ang surprise niya.
Ako, madam, si bahala na. Hindi naman.
O kaya, pinaalam ko na kay madam. Sabi, kasi di ba, pasukan pa rin doon. Sabi niya, yes.
Oh, kasi yung ano dito, graduation dito.
Akala niya, August. Sabi ko, no ma'am, advance sa Philippines.
Oo.
Sabi ko, mga May, April.
April na ulit ngayon.
April.
Eh,
Sabi ko nga, April.
Bumalik na. Bumalik na.
oo, bumalik.
Tapos, sabi niya, ah, okay, two weeks man, two weeks lang naman daw. Sabi ko, no, kahit five days. <laughs> Kahit five days or one week. Ma-attend lang talaga ako. Sabi niya, ano daw. Kaya, sa mga susunod pa, parating na buwan, hindi remind ko na lang.
Ang yaman ng ano, may-ari ng ano mo?
Corporation naman.
Corporation. Kaya mga mayayaman nila.
Hindi mo ba alam?
Hindi, pero may pinakaano talaga nito, ate.
Anak ako ng C E O.
Pinaka C E O.
Sira.
Pinakamayaman.
Yung ano, yung may pinakamalaking
Siya yung ano, C E O.
Napagod oh.
O, mag-rest naman tayo.
C E O ng ano.
Oo.
Mag-rest naman tayo.
upo ng konti, aba.
O tara, upo muna.
Aba.
Hindi naman tayo nagmamadali eh.
Oo,
Hindi man natin malibot tong...
Magpa-fire pa ba tayo? Magpa-fireworks tayo?
Saan ba dito?
Hindi.
Hindi, ito. Saan ba?
Hindi kayo.
Eh, ikaw lang naman ang ano, sabi.
Hindi, walang problema sa akin. Kung ano.
Wala mga
Hindi kasi pag uwi, ano.
Tanungin natin ang karamihan. Raise your hands and feet.
Si Candy magpa-fireworks din sila. Ikaw ata yung pa-fireworks ano yun.
Wala ba kayong ibang ano ngayon?
Oo.
Wala,
Lakad?
Eight lang yun eh. Aga yun eh.
wala na.
Ha? Wala?
Wala na. Kung saan saan na lang yung maisip.
Kung saan saan lang.
O, tapos magpahinga din kayo ng maaga ah, para bukas may
Lang tayo.
Oo.
ano din kayo.
Kaya nakaupo na kami.
Pagod din kami
Kaya nga, pahinga naman
Oo, wala ka
pareho eh.
tayo, aba.
pang tulog.
Nag-